Oh! Huli na naman si Jenny! Galing ni Jenny! <laughs> Galing si Jenny! Hindi kayo nag-ano ni ano ah. Ako nga! <laughs> Ano? Eto na. <laughs> Naka, ang saya pala manghuli dito, ano eh. Ayan o.
Hindi na alam ang uunahin.
Magandang araw mga kabalat! Kumusta po ang lahat? Ngayon po dito sa amin ay tag-ulan na, kaya medyo mahirap na pong mamiwas sa dagat.
Grabe mga kabalat yung ano, yung dagat po oh. Sobrang ano, labong-labo.
So for today's vlog po ay isishare ko po sa inyo kung paano kami dumidiskarte para magkaroon ng ulam.
Ano eh? Alam mo. Kaya nga. Ito yung mga kasama ko, si Katot.
Dito nga po sa amin ay masipag ka lang ay hindi ka magugutom.
Kami po ay mamamaliwas na ng isda. Ayan yung mga kasama ko. Meron din po kaming improvised na bottle. Lalagyan po namin to ng aming huli. Ayan. Kasama ko ang gwapo kong kapatid. <laughs> Ayan. Ito rin, kasama ko yan si Ginny.
Ngayon po ay mamamaliwas kami dito sa mga ilog sa amin. Sabi po nila ay perfect daw pong manghuli ngayon ng mga isda. At bumaha nga daw po. Mga patay gutom daw po ang mga isda ngayon. Char!
Eh, nag-start na po silang. Dasang mag-hi ka sa iyong mga may crush sa'yo.
So ayun na nga po, nagpain na nga itong kapatid ko ng bulate kaharap ako eh alam naman niyang takot na takot ako.
Wala. <laughs> Sige na.
Pero dahil kailangan namin makahuli ng isda ay for the go!
Galing. Guys.
At dahil hindi nila ako ginawa ng baliwasnan, ay ako na lang ang magbibideo sa kanila.
Si Deck! So guys, may huli agad yung kapatid ko.
Babae, sayang. Bibi, dito. Tara, tara. Uy, pahingi. Paano din ako? Madaya naman kayo.
Ate.
Oh, saglit, saglit. Saan ba yun?
Bal.
Oh, dale.
Bigyan mo ng tubig.
May huli ka din! Oh, lalagay natin dito. Oh, may huli din.
Ay, ulo ko.
Dalawa na guys. Talaga ako, te. Wow! May huli!
Lalagyan natin, lalagyan.
<laughs> Galing. Lalagyan, lalagyan. Wait lang, papakita natin. Uy, uy, sige, lalagyan. Ay, ako na.
Wait lang. Ikaw lalagyan, te.
Ha? Huli, guys. Ayan, nahuli ng kapatid ko. Galing. Bak. Wala, madaya naman itong mga ito. Wala na akong ano. May huli yung kapatid ko, malaking hipon.
It's a prank.
Patingin. Wow! Malaki nga! Atis. Ah! Kunin mo, kunin mo. Ano? Malaking ipon.
Maganda pa palang magsimula.
Oo. La, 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 la. La, la.
Oh, kumagat. Oops, yung kamay ko, ha?
Paano na ito? Mga alihaw.
Ay! Kamay kulay. Meron na naman.
Ayan.
Tingin. Ay, oo nga, mga hipong ano ito, puti, aray. Wala na iba?
Oo.
Ayun, ang hipong puti kata. Ayan guys, oh.
Ah, malaka! Bayaksan!
Bagong laglag lang ni Tiki ako.
O, dito muna guys.
Ano yan? Panghipon yan.
Yo. So guys, may huli akong isda. Wait lang, papakita ko sa inyo. Ayan o. Where is that? Oh, di ba? Kahit di ako namimiwas kasi natatakot din ako sa bulate. So yan na lang yung aking gagawin. Panghuli. Oh, di ba? May huli ako isda! Ito oh. Wait lang, wait lang. Ayan, pakita natin yun oh. Kinukuha nung ano. Amoy mo baka patay na. Ito guys oh. Wala, buhay lang.
Buhay lang.
Nakakuha nga sa ano.
Kagabi lang naman yan.
Ayan guys, oh.
Siboy ba?
Ayun oh. Laki. Masarap itong igata. Lagyan natin dito. So, madami laang.
Meron pa oh! Dami!
Ah, ayan dalawa.
Ayan, tingnan natin.
So, mga kabalat, magpapamitin yung aking kapatid at baka may mahuling palos. Baka na may kay magang-maga na rin mamandaw. Wala kang mahuli niyan. Niyan.
Mahuli ako na yun.
Yo.
Ah! Napakalakas ko! Dami yan!
Mitski! Chu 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 chu! Mitski! Kawawa naman si Mitski! Mitski! Come, come, come here! Yeah, Inglesera.
Ano yun din eh? Ha?
Teang, pamain, beri ah!
Teang! Pamain daw!
Pamain!
Meron laang? Uy, tabay ba naman si Mitski? Mitski! Uy, <laughs> galing! Ayan yung aso namin. Magaling mag-ano yan. Good job! Good job, Mitski! Tama-tama lang sa'yo yan. Mabaho ka. Di ka naliligo eh. So guys, mamamako na kami. Here. Daming kailugan dito. Ayan o. Saan ba yung sa pakuan dun pa ni? Oo, laki ng ano, ilog ngayon. Gawa ng umulan. Kuha. Cute. Ha? Let's go, let's go. So kami dadaan, guys.
Nakalang! Video!
Ayusin mo ha, bawal ito mabasa.
Tawid.
Ah! Malalim!
Ano ate natin mo?
Ano? Sa GoPro. Ay, kung saan mo naman. Tekmit lang. <laughs>
Te, kwento mo nga yung nakita nata. Saan? Ganito kalaki.
Malaki. Saan mo nakita?
Bulastok.
Dalag.
Uwat na ba yan? Ba't kinakain? Excited, mga excited sila. Samantalang tayo bere. Isang nangihina, <laughs> isang nasa kitang tiyan.
Sakit na tiyan ko eh. Ito na ba yung ating ano, pakuan? Hindi pa, no?
Dulo pa.
Dulo-dulo pa. Aray.
Ay,
Chesa yan. Ay bunga.
nakaraan maging hinog iyan.
Ay, walang hinog. Puro
Ay kami, pinabayanan.
green pa.
Kain.
Kinakain niyan, Chesa.
May liboy, meron yan.
Oo, ang daming hinog diyan.
Abay kami nagtatalo pati hindi daw
Mamako kami dito, kaya nandito kami. Yan o. Wala, umuulan na. My goodness.
Dek, tira mo ako bayabas, Dek. Araw! Ouch! So guys, ito yung huli na, ay huli namin pako. Kuha namin pako. Ayan pa oh. Lagay mo na dito.
Meron pa sa kanila. Sino pagdadalay natin ito?
Yun, kahit ako na.
Abalo ko.
Tignan mo guys. Wait lang. <sighs> Ayan, may niyog pala. Kuha tayo. Charis. Hindi, bawal hindi sa atin yan. Ah, pagod. So ito guys, ang aming nakuhang pako for today's vlog. Yun. Meron pa dito. Amin na yan, carrots. Yan. Dito lagay.
Kala ko yung kilakatot.
Yun.
Hindi.
Hindi, at pagsasama-samahin dito na.
Pagsasama-sama.
Oo.
Ah, sige.
So guys, dami na akong pako. Ganda.
Pera muna ako. Ako muna magbablog.
So guys, ayan.
<laughs> May model ng pako.
<laughs> Ano? Hi.
<laughs>
Tara. Tama na pag-emote. Let's go. Tara. Pakita mo yung ano, may kalabaw. Yun, ganda oh. Oh, ha?
Pew! <laughs>
I-ano mo ulit? Isang ano ulit.
Hi guys!
Wala pa. Go.
Hi guys, welcome to my vlog. So for today's video, <laughs>
Ano ba yabang? Ano? Ano?
<laughs>
Ano ba yabang? Ano?
Nice.
Hindi ko alam. Ano kaya masabi? Tayo po ay naglalakad pa uwing bahay. At kami po ay nanguha ng
Pako.
kopa. Pako. Ayun po yung ate ko ng babayabas. <laughs> Tara guys, lakad tayo.
May bayabas ka, Katot? May bayabas ka?
Yun.
Ayoko nito. Puro laway lang. Kadiri ka. Meron pa eh. Hindi ko nakikita ito. Sa panda.
Baan?
Pahingi ako.
So guys, ito yung nakuha ko. Kuha mo yan. Akin to.
Pahinga ko.
Ah.
Pakagat, Lay.
Napakapangit ko.
Ah, bayo ko. Wala pang toothbrush.
<laughs>
Lay, pag natapos ang 1 minute, ano ah.
Pakita mo sila, oh.
Guys, oh. Tagbak in the Philippines. Tagbak in the Philippines.
So guys, igigisa lang natin itong pako. Yan. Ito yung nahuli na kuha namin pako. Dami.
Ito na yung aming nahuling isda kanina. Yan. Masaya talaga din yung pag ganito eh, no? May tatay pa kayo.
May nalaglag. Yun, hipon. Yata.
Yun.
Kat, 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 father.
Ayan, oh, dami din na ni tatay, oh, ah. Oh.
May nalalaglag.
Talang mga ano yun. Oh, dami din. Oh, halos ano din, oh, malaki. So guys, ito yung gagawin nating ensalada. Yun. Talagang inano kay mga makukulot, mga kulot-kulot. Ayan. So guys, luto na. Ayan o. Ito na yung luto natin pritong, ang tawag sila dito? Ano isda to?
Bakule.
Bakule. <laughs> Ayan. Meron pa doon. Ayan o.
Lagay na po natin itong mga bakuli. Ito na ang ating gulay. Para mas malasa. Sa huli lang ilalagay ito. Guys.
Papa, man di naglag iyan.
Guys, ito na yung ating nilutong pako na may isda. Yan lang.
Sa microscopic cell volcano ko.
Ano ba iyon?
Pangalan po ng volcano.
Pangalan ng volcano. Sige nga, sabi mo.
Tumunood sa microscopic cell volcano ko niya.
Ah, galing ah.
Enjoy every moment you have, because in life, there are no rewinds, only flashbacks. Make sure it's all worth it.